Hi kids! Kamusta ang inyong linggo? Pinagdadasal namin na kayo nasa maayos na kalagayan. Napansin nyo ba na 19 days na lang ay Pasko na at malapit na din magtapos ang taong ito? Naramdaman natin kung gaano ka-faithful ang Panginoon sa atin, lalo na ngayon ay merong pandemya. Naging faithful ang Panginoon kahit na minsan ay sumusuway tayo sa kanyang mga utos. At ako muli si Teacher Axel ang nagbabalik para magbahagi ng storya na pinamagatang 300 Tauhan na manggagaling sa Book of Judges. Pagkalipas ng maraming mga taon, namatay na si Josue. Namatay na rin ang iba pang mga pinuno na nakasaksi sa lahat ng dakilang mga bagay na ginawa ng Diyos para sa Israel. Ang sumunod na salinhali ng mga Israelita ay nakalimot kay Yahweh at sa lahat ng ginawa niya para sa kanilang bayan. Sinira nila ang kanilang tipan sa kanya. Sumamba sila sa mga Diyos-Diyosan ng mga bayan sa paligid nila at gumawa ng masama, kaya tinayaan ng Diyos ang mga tulisan na lubusin at pagnakawan sila. Tuwing lalabanan sila sa gera, natatalo sila. Nadama nila na laban sa kanila ang Diyos at nalungkot sila ng husto. Sinakop ng mga Madianita ang mga Israelita at pinagarian sila sa loob ng 7 taon. Ang mga Israelita ay napilitang magtago sa mga kuweba at sa mga burol. Tuwing nagtatanim sila ng makakain, nilulusob sila ng mga Madianita. Sinisira ang kanilang mga pananim, kinukuha ang kanilang mga alagang hayop, at walang tinitira para sa kanilang ikakabuhay. Humingi ng tulong sa Diyos ang bayan ng Israel. Naawa ang Diyos sa kanila. Nagpakita siya sa isang lalaki na nagngangalang Gideon, nakabilang sa lahi ni Manases, isa sa mga anak ni Jose. Sinabi ng Diyos kay Gideon, "Humayo ka ng buong lakas at iligtas mo ang Israel sa mga Madianita. Magagawa mo ito dahil tutulungan kita." Ang buong hukbo ng mga Madianita at ang kanilang mga kampi ay nagsama-sama para lusubin ang mga Israelita. Tumawid sila sa ilog ng Jordan at nagkampo sila sa isang libis. Hindi sila mabilang sa dami, ngunit kinasihan ng Espiritu ng Diyos si Gideon at nasugo niya rin ang mga mensahero para tipunin ang mga lalaki mula sa mga tribo ng Israel. 32,000 mga Israelita ang sumama kay Gideon. Pero sinabi ng Diyos, "Masyado kang maraming tauhan. Kapag binigyan ko sila ng tagumpay laban sa mga Madianita, baka isipin nila na nanalo sila sa kanilang sariling sikap at hindi nila ibigay sa akin ang papuri." Inutusan ng Diyos si Gideon na pauwiin ang lahat ng mga natatakot. Marami ang nagsiuwi, 10,000 lamang ang natira. Pero sinabi ng Diyos, "Napakarami pa rin ng mga tauhan mo. Ituturo ko sa iyo kung sino-sino ang mga isasama mo.
Pinaghiwalay nga ng Diyos ang mga lalaki sa dalawang pangkat at sinabi kay Gideon kung aling grupo ang dapat niyang pauwiin. Ngayon, 300 tauhan na lang ang natira sa hukbo ni Gideon. Nasa libis sa ibaba nila ang mga kampo ng mga Madianita. Hinati ni Gideon kanyang hukbo sa tatlong pangkat. Binigyan niya ang bawat lalaki ng trumpeta at ng gusis na may sulo sa loob. Pagkatapos, sinabi niya kung ano ang gagawin. Bago maghating gabi, si Gideon at ang kanyang pangkat na 100 mga lalaki ay nakarating sa gilid ng kampo ng mga Madianita. Hinipan nila ang mga kanilang trumpeta at binasag ang mga busid na hawak nila. Ganon din ang ginawa ng dalawa pang pangkat na nakatayo sa kani-kanilang lugar. Sa paligid ng kampo, itinaas nila ang kanilang mga sulo at sumigaw, "Para kay Yahweh at kay Gideon." Habang hinihipan ng mga tauhan ni Gideon ang kanilang mga trumpeta, pinaglaban-laban ng Diyos ang mga kaaway. Sa takot at pagkalito, nagtakbuhan ang buong hukbo ng mga Madianita. Tinawag ni Gideon ang ibang mga Israelita, hinabol nila ang mga kaaway at tinalo ang mga ito. Si Gideon ang naging pinuno ng mga Israelita at sa loob ng 40 taon, nagkaroon ng kapayapaan sa lupain. Pero nang namatay siya, muling nagtaksil sa Diyos ang mga Israelita at sumamba kay Baal. At doon nagtatapos ang kwento ng 300 tauhan. Napansin niyo ba, mga bata, na tinulungan pa din ng Panginoon ang mga Israelita, kahit na ito ay sumusuway sa Kanya? Ganon kabait ang Panginoon. At ang ating memory verse ay matatagpuan sa Awit chapter 78 verse 4b. Sasabihin namin sa susunod na lahi ang kapuri-puring ginawa ng Panginoon, ang kanyang kapangyarihan at mga kababalaghang ginawa. At hanggang dyan na lang muli, lagi nating tatandaan na ang Panginoon lang ang ating pupurihin. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Stay safe and God bless.